Okay, so good morning. Buenos dias desde España. Son las 9:21 at malamig, siyempre, as usual. And it's our second day, or my second day, napapasok ulit sa class. So, ito, malapit na rin naman ako sa school. So, kahapon, nga pala, so itong part na to, itong area na to, yan. Doon sa kabilang bakod niyan. Yan yung parang isa sa mga grounds or playground na pinag-aanuhan ng mga bata. Okay. So, ayan. Ayan yan. Siyempre, bawal kong i-video doon sa loob. So, ngayon, wala pang schedule. Mamaya pa ang labas namin dyan. So, ayun lang. So, mamaya, update ko ulit kayo kung anong happenings ng second day. But I'm expecting it to be good pa rin, as usual. So, ito. So, yan ang morning routine walk ko. So, pagdating ko ng Pilipinas, huyo kayong lahat. Payat na ako. <laughs> Joke lang. So, ayun. Mamaya na lang ulit. Ciao! Okay, so done with the second day. Siyempre, unti-unti, makakabisado din natin ang routine. So, ayan. Saan ba ako pupunta? Meron akong pupuntahang bahay. Sabi ko alas 2. Sakto. I-anuhin ko muna. Sakto lang. 1:38 na. So, tatawagan ko yung may-ari. Tapos yung nang-ghosting sa akin kahapon na may-ari nung isang bahay, tumatawag, eh nasa ano ko, nasa school, so hindi pwede. So tatawagan ko na lang ulit. So I hope this time maging okay yung mga transaction kong pupuntahan para makakahanap na ako ng matutuluyang malapit. Okay, so yun lang. So second day, ganun pa rin naman. Pero Nalito ako doon sa schedule na binigay sa akin kanina kasi may tatlong teacher na kasama ko dapat. Nasasamahan ko kada classroom. Eh, na 30 minutes, 30 minutes lang pala yung binigay, yung ine-expect nila. So, sabi ko bukas na lang. Doon na ako mag-uumpisa doon sa isa na hindi ko masyadong napuntahan kanina. So, ayun. So, tomorrow will be another day. That's why magpapahinga ulit muna tayo at magpe-prepare. So, ayun lang. Ciao! Adios! Ayun, tinignan ko yung habitasyon and okay naman. Maganda naman. Very, ano siya, tag dito. Very quiet and organized kasi yung mismong may-ari ang nakatira doon sa bahay. Pero, ayun, medyo mahal. 450 euros. So, dahil dyan, tumaya na lang ako ng <laughs> lotto. So, first time kong tumaya ng lotto. So, ito. Tapos, may scratch it pa siya. So, hindi ko alam kung paano tumaya. So, parang, kumbaga sa ano eh, ang tinaya ko na lang rumble. Nagtanong lang ako. <laughs> Tapos sabi, magkano daw yung itataya ko. So, ang sabi ko, pwede daw tumaya ng 2 euros. So, 2 tapos 4 yung lumabas. So, 8 euros agad. <laughs> Tapos, kumuha ko ng scratch it. So, tingnan natin kung anong kalalabasan nito. <laughs> So, syempre, tatabi ko yung ticket ko. Diba? Kasi mamaya nanalo yan eh. Hindi ko alam kung pwedeng i-fold ito o ano. Pwede naman siguro. Okay. Tapos, mag-scratch it tayo. Ayan. So, dito tayo ngayon sa ano. Ayan. Mag-scratch it muna tayo. So, sabi dito, tres en raya. So, ibig sabihin, kapag <clears throat> may XX o kaya 00 na straight or sabi niya dito eh, straight or diagonal daw, magkakaroon na ng premyo. Tapos, kapag kulay red ang nakuha, doble pa ang premyo. So, we'll see kung Anong kalalabasan nito? So, kung paano ang siste. Okay. May 0. Tingnan natin yung kasunod. May 0 ulit. Sana 0 para straight. Uy, X. So, dito sa linya na to, hindi siya pwede. So, doon tayo sa taas. Uy, 0 ulit. Uy, X. Tingnan natin sa kabila. Uy, X. Malas. So, dito. Uy, X. So, ang pag-asa ko na lang is ito. Okay? So, ihuli na natin yung pag-asa. Uy, X. So, ayan. So, kung X ang lalabas dito, panalo ko. So, pag may kulay pula daw, ibig sabihin, ano, tawag dito, madodoble pa. So, tingnan natin. Hindi pala. Tingnan muna natin kung magkano premyo. Kung magkano lalabas. Ang sabi dito ay 10. 10 daw. So, yun yung magiging premyo ko sana. Pag lumabas, sana meron para balik taya. Pag na lumabas yung X dito, tapos dito X. So, dalawa yung premyo ko. Okay. Ito na. So, wala. Malas. Okay. So, let's see. How about the other one? Okay. So, let's have this one. So, unahin natin yung premyo para exciting. Magkano yung premyo? Pucha. 1 euro lang ang premyo. <laughs> 1 euro. Eh, kung tumama at madoble, o di may dos. Try natin. Umpisa natin dito. Okay, X. Umpisa natin dito. Another X. So, huwag natin muna kunin yung gitna. And then, dito. Uy, bilog. So, tingnan natin yung dito, sa baba. Tataas na lang.
Uy, X. So, kung X to, panalo ko. O, tingnan na natin to kasi walang... O, so, wala. Ito. Ito, tingnan natin. Kasi ito wala na dito. Wala na rito. Ito may pag-asa. Check ko muna to. Susunod. So, wala na rin pag-asa dito. So, sana maging X to para ito yung may pag-asa. Ow! So, walang pag-asa. Ito, may pag-asa kung 0. At kung X naman, at X to. So, ito at saka ito. So, ito muna. Check natin. Ito na lang. Uy, X! Uy! Uy! So, wala na to. Wala na to. Ito na lang. So, pag naging X to, may panalo tayo. <laughs> Sorry. Malas muna. So, ayun. Para lang din siya sa Pinas. Pero walang swerte. Yeah. <laughs> Pero sana doon sa lotto. Tumama ako ng lotto. Lahat kayo. Lahat kayo maaambunan. <laughs> Ciao!